nine hundred twenty million. Di ba? Poste lang nakatayo. Duterte pa rin. Ha? Ulitin ko mga kababayan. nine hundred twenty million. Tulay. Tignan, mga poste lang ang nakatayo. Kita ninyo mga kababayan, ha? Ulitin ko mga kababayan. Hmm? nine hundred twenty million ang pondo, Davao Region. Poste lang ang nakatayo. Diba? Kanina nakalbo ang bundok, binaha ang Cebu.
Ang Presidential Anti-Corruption Commission matapos matuklasang hanggang ngayon ay mga nababahala ang Presidential Anti-Corruption Commission matapos matuklasang hanggang ngayon ay mga konkretong poste lamang ang naitayo sa nine hundred twenty million pesos Esperanza Bridge Project sa Agusan del Sur, anim na taon matapos itong simula noong twenty eighteen.
Mm.
Sa isinagawang inspeksyon ni P A C C Chairman Doctor Luis Ceniza kasama ang mga engineer at kinatawan ng D P W H Region thirteen, nakita na walang tulay, deck o access road sa lugar, kundi mga nakatiwangwang kundi mga nakatiwangwang na haligi sa putikan.
Mm.
Batay sa datos ng P A C C, umabot na sa nine hundred twenty million pesos ang nagastos ng D P W H habang tinatayang lalampas pa sa two billion pesos ang kabuuang halaga ng proyekto.
Kita niyo?
Gayunman, nananatiling halos walang pisikal na progreso sa kabila ng walong magkakahiwalay na kontratang inilaan mula taong twenty eighteen hanggang twenty twenty-five.
Ah.
Itinuturing ng P A C C na malinaw itong senyales ng pag-aaksaya ng pondo ng bayan at kakulangan ng maayos na pamamahala. Ayon sa
O, kita ninyo? Kailan nangyari ito? Sa panahon na naman ni Digong. Sa panahon pa pala ni Belgica yan. Kita ninyo? Kita ninyo? Ah. Laging sinisigaw ng mga D D S, Marcos, Marcos magnanakaw. Marcos, Marcos magnanakaw. Si Digong ang nakinabang. nine hundred twenty ang pondo. Puro poste lang nakatayo. Di ba? Marcos, Marcos magnanakaw. Si Duterte nakinabang. nine hundred twenty million ang pondo. Puro poste lang nakatayo. Di ba? Putang inang yan. Ah, nine hundred twenty million pondo. Panahon ni Digong.
Kaya pala ayaw ni Discaya tatalakayin ang twenty twenty-two pababa. Kaya pala twenty twenty-two pataas. Kasi pag ibalik natin yung spaghetti pababa, pababa <laughs> ng pababa. Oh, masilip si Digong eh. Pero pag islipin, ah, silipin pataas, pataas ng pataas, nabisto eh. Na, kita niyo yan? Mm. Marcos, Marcos magnanakaw, sabi ng mga D D S. Pero si Digong nakinabang. nine hundred twenty million ang pondo, puro poste lang nakatayo. Putang inang yan. Kita nyo yan? Ha? Kita nyo? Diyos mio marimar. Yan ngayon, mga kababayan, ang ating masasabi. Ha? nine hundred twenty million, putang ina. Ah, ito, continue.
Sa mga ekspertong kasama ng P A C C, labis na overdesign ang proyekto at hindi akma sa klase ng kalsadang tinutulungan nito.
<clears throat> Mm.
Sa halip na mamahaling viaduct-type bridge, mas praktikal umano ang paggawa ng dike o embankment bago ang mismong tulay sa Agusan River na maaari sanang magpababa ng gastos sa humigit kumulang three hundred million pesos lamang.
Mm.
Iminumungkahi ngayon ng P A C C ang komprehensibong technical at financial audit at pagsasagawa ng Independent Structural Review ng U P National Engineering Center upang matukoy kung makatwiran ang disenyo. Kasabay nito, nananawagan ang ahensya ng transparency at pananagutan mula sa D P W H at mga kontratista at inirekomenda ang pansamantalang pagsuspende ng proyekto hanggang matapos ang investigasyon. In the heart of changing lives, ito si Jovel
Kita ninyo, mga kababayan, ha? Si Marcos, Marcos daw magnanakaw, pero si Digong ang nakinabang. nine hundred twenty million ang pondo. Mm. Pero poste lang nakatayo. Putang ina talaga, mga kababayan. Alam, alam ninyo, wag mong subukan. Eh? Wag mong subukan, mabobo ka pag nag-D D S ka, tang ina mo. Eh? Wag mong subukan mag, mag-D D S. Eh? Magiging bobo ka. Mm-hmm. Ta ninyo. Ay, nako.
Biruin ninyo. Cebu, twenty-six billion. Billion ang usapan niya. twenty-six billion. Nawala. Binaha sila. Klarong-klarong nilamon ng putik. Nilamon ng tubig baha. Mm. Yung Vice President nandun sa Mauban, Quezon Province, nakabakasyon, nag-swimming-swimming. Habang ang mga D D S sa Cebu, nilamon ng tubig at putik na may kasamang troso. Hindi ah? Ah, ah. Ay nako. Ako nagsasabi sa inyo mga kababayan, huwag po kayo magalit sa akin kung nagmura ako. Kamura-mura naman po talaga. Nakita mo yan? Nilamon na lahat-lahat ang Cebu. Nilamon na lahat-lahat ang Cebu. Yung Vice President nila, andun.
Comment lang po ninyo na sinasabi nila na bakit dito sa Davao nag-investigate na sa Cebu po yung baha.
Ang ang Cebu is uh, as of now uh, ongoing ang ano ang uh, rescue operation doon. Uh, so it will also come yung ano yung sa sa Visayas, specifically sa
Mm. May nagtanong, bakit daw sa Davao City nag-investigate, eh nasa Cebu daw ang baha? Bakit hindi nyo subukang tanungin? Bakit nasa Quezon Province si Sara, eh nandun sa baha, nasa Cebu ang baha? 'Di ba? Yun ang tanong. Oh, may nagtanong. Bakit sa Davao nag-investigate, nasa Cebu ang baha? Eh, ba't hindi nyo subukan? Nasa Davao City ang investigasyon. Nasaan si Sara? 'Di ba? Kita nyo yan?
Comment lang po ninyo na sinasabi nila na bakit dito sa Davao nag-investigate na sa Cebu po yung baha.
ang ang Cebu.
Diba? Kasi nasa Davao ngayon ang I C I at ang D P W H. Nagtatanong ngayon ang mga tao, bakit kayo sa Davao nag-imbestiga ay nandun sa Cebu ang baha? Eh, ba't hindi nyo subukan? Nasaan po ba ang Vice President ninyo? Di ba may baha din sa Cebu? Bakit nasa Quezon Province siya? Di ba? Mm. Kita nyo yan, mga kababayan? Ah, mamaya, tatalakayin din natin yan. Ha? Tatalakayin natin yan, <laughs> mga kababayan. Alam niyo, sa totoo lang, nakakaawa. Nakakaawa ang taong bayan. Nakakaawa ang mga Pilipino. Nakakaawa ang ating bansa. Lalong-lalo na kung meron tayong mga politician, ang iniisip lang nila ay kung paano yumaman. Pumasok sa politika para yumaman. Kasi alam nyo dito sa Pilipinas, the best way to become, uh, to make you rich, no? Pasok ka sa politics. Yes, totoo yan. If you want to be rich in easy time or easy way, Pumasok ka sa politika. Kahit wala kang gagawin dyan, present ka lang, logbook ka lang, may sahod ka na eh. Ha? Kahit lalakwatsa ka dito, lalakwatsa ka doon, isa lang naman sasabihin ni Sara niyan, bakit ako magproblema sa baha ng Cebu? Eh may presidente naman. 'Di ba? Vice lang naman ako. Pag namatay siya, tsaka na lang ako. 'Di ba? Kasi nga vice lang naman talaga siya. Mm. 'Di ba? Yan lang naman ang sasabihin ni Sara. Bakit ako magpoproblema sa baha sa Cebu? Eh, vice lang naman ako, may presidente naman. 'Di ba? Mamatay muna siya bago ako. Oh, kasi pag namatay si B B M, si Sara ang papalit. 'Di ba? Oh. So isa lang sasabihin ni Sara, Kent, bakit bakit mo ko hahanapin kung binaha ang Cebu? Eh di ba may presidente? Ang tanong ngayon, di ba ang sigaw ng Cebu? Duterte, Duterte, Duterte. Di ba? Di ba ayaw nila kay B B M kasi nga adik, bangag, adik, bangag, weak leader, weak leader, adik, bangag. Ah? Oh, ngayon, asaan yung sinasabi ninyong hindi adik, hindi weak leader, hindi bangag? Nasa Quezon Province. Nagbakasyon. Di ba? Hmm.